Hello mga manay! Welcome sa ating mini vlog at kung naghahanap ka ng masarap na mga pagkain, dessert at masasarap na inumin, at kung gaya ko na mahilig ka rin sa kape, mga frap at fruit drinks, milk drinks, aba, bagay sa itong pupuntahan natin. Hindi ka lang mabubusog, marerelax ka pa. At I'm sure kapag pumasok ka rito, parang ayaw mo nang lumabas kasi sobrang ganda ng ambience sa loob. Kaya naman dito lang yan sa Ericahlicious sa may Malolos, Bulacan. Kaya naman tara, samahan niyo akong pumasok. So dito nga pagpasok mo, bubungad kagad talaga ang mala-aesthetic at nakaka-relax na ambience ng kanilang resto. Bale ito pala ay Brew and Bake by Miss Ericahlicious. Alam niyo po ba na hindi lang basta-basta pagkain ang ino-offer nila dito para sa kanilang mga customer? Dahil dito may iba't ibang flavors po sila ng mga cakes na baka isa dito ay paborito mo. Gaya ng ube makapuno, truffle chocolate, strawberry, cheesecake at iba't ibang flavors ng donuts. Meron din silang ensaymada, cookies, brownies, croissant, at pork floss. O diba? Diyan pa lang sa mga nabanggit ko, alam kong gutom na kayo kaagad. Pero bago yan, syempre, ipapakita ko muna sa inyo ang ambience dito sa baba na talaga namang nakaka-relax kasi ramdam mo na Paskong Pasko pa rin. At samahan pa ng napakabait ng mga service crew nila at etong mga nagagandahan ng mga tumbler na ang sarap i-collect. Syempre, hindi lang dapat tayo dito sa baba, kaya naman aakyatin natin ang kanilang second floor kung saan pwede ka pang tumambay. At dito nga, pag akyat ko kagad sa second floor, talagang napawaw ako kasi nakaka-relax ang ambience dito.
At
Isipin nyo at nakikita nyo naman, di ba, napaka-aesthetic at talaga namang parang ayaw mo nang lumabas kapag dito ka pumasok.
at
At syempre, hindi makukumpleto ang pagtambay natin dito kung hindi natin matitikman ang mga pagkain nila. Grabe, ang sarap sa pakiramdam dito sa pwesto na inupuan namin <laughs> kasi malapit kami sa aircon at talaga namang damang-dama mo yung lamig, relax at saktong-sakto tanghaling tapat nga kaya napakasarap tumambay dito.
dito.
At dito nga namimili na ako, pero habang namimili ako dyan, ipapasilip ko muna sa inyo yung mga magagandang view dito at halos lahat naman ng bawat sulok ay talaga namang pang Instagram na pwedeng-pwede mo talagang pag-aurahan. At kung naghahanap ka ng magandang place kung saan pwede kayong mag-meeting ng mga ka-office mate ninyo or kung meron kayong parating na mga okasyon sa inyong pamilya, aba, bagay na bagay yan dito. Kasi napakaluwag at napakaganda at I'm sure na hindi ka mapapahiya sa mga bisita mo. Samahan pa ng mga masasarap nilang pagkain. Kaya naman saktong-sakto to, palapit na ang araw ng mga puso. Baka gusto mong i-date ang mahal mo sa buhay, asawa, girlfriend mo, o kaya ng inyong mga anak. Aba dito, I'm sure na talagang babalik-balik ka.
At dahil nga saktong-sakto nung pumunta kami rito ay tanghaling tapat, hindi pa ganon karami ang tao, kaya naman nakapag-ikot kami. At dito nga napasilip ako sa taas kasi meron silang rooftop kung saan talaga pwedeng pwede ka rin tumambay. Kaya naman dahil nga chismosa tayo for the day ng twenty twenty-four, ichichismis ko sa inyo kung saan kayo pwedeng mag-relax at kung saan kayo pwedeng tumambay.
Siyempre.
Siyempre, saan pa ba? Sa Ericahlicious, dito yan sa may Malolos, Bulacan. At alam ko ha, hindi lang to ang kanilang branches, kaya kung meron malapit sa inyong lugar, huwag nyo nang palampasin. At dito nga, dali-dali na ako umakyat sa taas dahil saktong-sakto wala pang tao to mga manay. At grabe, pagkakita ko, napawaw talaga ako. Napakaluwag at napakaganda ng place dito. Samahan pa lalo na daw kapag hapon at pabandang gabi na, sobrang daming tao dito na talagang tinatambayan dahil nga nakaka-relax yung ambience ng lugar nila.
Kasi
Kasi naman kung titignan mo, talagang pinag-isipan ang bawat sulok, talagang wala kang palalampasin. Kailangan mong umaura para naman talagang sulit na sulit ang pagpunta at pagdayo mo dito.
at
Dito nga bumalik na kami dun sa loob kasi kailangan na namin mag-order at saktong-sakto merienda na to, kaya naman kailangan na namin kumain. At dahil excited na rin akong matikman kung ano yung mga masasarap na pagkain nila dito. At kung mahilig ka nga pala sa kape, meron na meron sila dito mga hot coffee, americano, hot chocolate, meron din silang Frappolicious flavored soda, yogurt smoothie, at ang kanilang fruity series. O diba? Halos lahat yata ng mga drinks na gustong-gusto mo ay meron sila. Siyempre, kung meron tayong panulak, kailangan meron din tayong pambara. May iba't ibang flavor sila dito ng pasta. Meron din silang rice meal na in-offer dito. Iba't ibang flavor ng donuts, cakes, mga pang-dessert na gusto mo. At hindi mawawala ang kanilang bestseller na all-time breakfast. At kung nagki-crave ka nga sa mga dried fish, gaya ng mga danggit, aba meron na meron yan dito. Meron ka ng fried rice, egg, at may kasama pa yang kamatis, longganisa, at may kasama pang fried bananas.
long at
Kung naghahanap ka naman na sakto makakapag-chill lang kayo ng inyong barkada, meron din sila rito mga ino-offer na mga cocktails, beer, soft drinks in can, mga tequila, basta magtanong ka lang sa service crew nila. Dahil nga tapos na kaming mamili ng aming mga kakainin, eto na nga at nagbayad na ako. Waiting na lang namin na ihatid ang aming order at excited na akong matikman.
Aba, makalipas lang ang ilang minuto, ang bilis ng serve ng aming pagkain ha. At saktong-sakto nga, ito yung in-order ko, yung cheesy bacon fries with cheese at yung chocolate truffle cake na talaga namang ang laki ng serving oh. Good for two na to mga manay. Kala ko yung saktong slice lang.
At para naman sa aming inumin, nag-order ako ng caramel coffee na twenty-two ounce. Hindi halatang mahilig sa kape, no? At para sa akin, ang dark chocolate mocha frap na twenty-two ounce din. Siyempre, magpapatalo ba tayo sa kapartner natin for today's video?
At hindi matutuloy ito kapag hindi natin titikman. Kaya naman, eto na at atin ang huhusgahan. Hindi mawawala ang ating pag-aura sa ating pagtikim at na-amaze ako kasi saktong-sakto lang yung timpla. Naglalaban talaga yung coffee na hindi naman sobrang tapang, then tamis na saktong-sakto lang din.
At dito nga, tinikman ko na rin tong kanilang fries with bacon at dinip natin sa cheese.
Siyempre, isusunod na rin natin dito yung kanilang chocolate truffle cake na talaga namang grabe dahil nga dark chocolate yung ginamit, hindi ka mauumay.
Then yung kanilang moist chocolate cake, panalong-panalo kasi hindi siya sobrang tamis, saktong-sakto lang din po.
Kaya walang guilt sa sarili yung pagkain ng cake. Siguro dahil nga gumamit sila rito ng dark chocolate para sa kanilang pang-frosting at pang-filling sa kanilang cake. Kaya naman talagang para sa akin, pasok na pasok. Kaya sa mga magtatanong ng kanilang location, dito lang yan sa Ericahlicious, Malolos, Bulacan. Ipin mo lang mga manay, napakadali lang hanapin. Pero kailangan isama mo na ang iyong pamilya, barkada, girlfriend, at siguradong hindi lang ikaw mag-i-enjoy, pati ang inyong mga kasama.